Kim Chiu, ibinahagi ang behind-the-scenes ng kanyang Tanduay Calendar Shoot. Ibinahagi ni Kim Chiu sa kanyang mga fans ang mga behind-the-scenes clips mula sa kanyang photoshoot para sa Tanduay 2025 Calendar. Nag-post siya ng video sa Instagram na nagpapakita ng kanyang pagmomodelo para sa iba't ibang layout ng kalendaryo ng sikat na local beverage brand. Kasama rin sa post ng kanyang kapatid na si Cam ang mga litrato mula sa shoot at mga moments sa pagitan ng mga take. Ano sa tingin mo ang ibig sabihin ng mga behind-the-scenes moments sa isang proyekto na tulad ng isang kalendaryo ng isang kilalang brand? Para kay Kim, ang pagiging Tanduay Calendar Girl ay higit pa sa isang milestone sa kanyang karera. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi niya na isang makapangyarihang sandali ito para sa kanya. Binanggit niya na ito ay tungkol sa paglabag sa mga hadlang, pagyakap sa kumpiyansa, at pagdiriwang ng bawat hakbang ng kanyang personal na paglalakbay. Anong epekto sa iyo ang mensahe ni Kim na magdiwang ng bawat tagumpay, malaki man o maliit? Nang ilunsad siya bilang Tanduay Calendar Girl, nagsalita si Kim tungkol sa kanyang pasasalamat sa mga pagkakataon na dumating sa kanyang buhay. Ipinahayag niyang sadyang swerte siya na maranasan ito. Ayon pa sa kanya, bawat hakbang ng kanyang paglalakbay ay puno ng saya at sorpresa. Ano sa tingin mo ang papel ng pasasalamat at positibong pananaw sa tagumpay ni Kim? Binanggit din ni Kim ang kahalagahan ng pagdiriwang ng bawat tagumpay sa buhay, pati na ang pagpapahalaga sa bawat sandali. Ayon sa kanya, maikli lang ang buhay, kaya't mahalagang ipagdiwang ang maliliit na tagumpay at hindi lang ang mga malalaking okasyon. Ano sa tingin mo ang mensahe ng pamumuhay ng buo at pagdiriwang ng bawat moment? Ang pagiging Tanduay Calendar Girl ni Kim ay isang hakbang na muli niyang pinatunayan ang kanyang tagumpay sa industriya. Ang kanyang pagiging bukas at tapat ay patuloy na nagiging inspirasyon sa marami, lalo na sa mga kababaihan na tinitingala siya bilang isang role model. Paano mo sa tingin makakatulong ang kwento ni Kim sa pagpapalakas ng loob ng iba upang sundan ang kanilang mga pangarap at yakapin ang kanilang mga tagumpay?